Magandang araw mga kaalaman na hinog! Ang topic natin ngayon ay request mula sa isang viewer na tiyak na problema ng marami. Dok, pakidiscuss naman po yung mga almusal na bawal sa may mataas na uric acid o gout. Heto na. Ang kalaban ng may gout ay dalawa. Una, ang purines na direktang nagiging uric acid. At pangalawa, ang fructose o fruit sugar na nag-uutos sa atay na gumawa ng mas maraming uric acid. Aalamin natin ang sampo na akala mong inosenteng almusal na puno pala ng mga yan. Pang-una sa ating listahan, pandesal na may palamang atay o reno liver spread. Classic na almusal to, lalo na pag nagmamadali at yan ang pinakamamurang mabibili sa tindahan. Bili ng mainit na pandesal, tapos bukas ng isang latang reno. Simple, masarap at nakasanayan na. Pero ito na siguro ang isa sa pinakamasama para sa may gout. Ang atay at lahat ng lamang loob o organ meats ay sukdulan ang taas sa purines. Ang payo ko, para sa may gout, ito ay parang direktang pag-iimbita ng atake na tatagal ng ilang araw. Huwag na nating gawin ito. Ano ma ang masarap pero ligtas na palaman? Subukan ang dinurog na nilagang itlog na may konting paminta o egg salad, kesong puti na medyo tinunaw sa kawali, o dinurog na abokado na may piga ng kalamansi. Yung mga yun, totoong pagkain na hindi magtitrigger ng aray. Pangalawa sa ating listahan, omelette na may hipon at kabute. Sa mga karinderya, sikat to bilang special omelette. Feeling natin healthy, may itlog, may gulay, may seafood. Pero kapag sinahugan mo ng hipon at kabute, nagiging isang purine bomb ang almusal mo. Ang hipon ay mataas sa purines at ang ilang uri ng kabute tulad ng shiitake ay meron ding katamtamang level nito na kapag pinagsama ay sobra-sobra na. Ang payo ko, para sa isang gout-friendly omelette, bumalik tayo sa basic. Ang simpleng tortang kamatis at sibuyas o yung may talbos ng malunggay. Yan ang tunay na espesyal dahil walang kasunod na sakit. O kaya'y lagyan ng bell peppers na mayaman sa vitamin C na nakakatulong pangang magpababa ng uric acid.
Pangatlo sa ating listahan, champurado na may gatas evap at tuyo. Ito yung comfort food natin. Mainit na champurado, tapos bubuhusan pa ng gatas evaporada. At ang kapares, yung maalat-alat na tuyo para balansehin ang tamis. Perpektong kombinasyon sa panlasa pero delikadong delikado para sa gout. Ang payo ko, ito ay isang double attack. Una, ang champurado ay puro ng asukal na may fructose na nagpapataas ng uric acid production. Pangalawa, ang tuyo naman ay mataas sa purines at asin na lalong nagpapalala sa pamamaga. Nag-imbita ka ng atake mula sa dalawang direksyon. Kung gusto nyo talaga, gumawa ng sariling bersyon gamit ang tunay na cacao powder at kaunting asukal lang. At ipares sa dilis na in-air fry, hindi yung sobrang alat. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo na rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po. Pang-apat sa ating listahan, sinangag na bagoong. Heto ang isang sikat na gourmet upgrade sa bahaw na madalas gawin sa mga restaurant. Kukuha ng bagoong na ginisa na sa baboy, tapos ihahalo sa kanin habang sinasangag. Amoy pa lang, ulam na. Ang payo ko, ito po ay triple threat. Una, ang puting kanin ay nagpapataas ng asukal na nakaka-contribute sa inflammation. Ang bagoong ay siksik sa purines at asin. Tapos yung sahog pang baboy, purines din. Huwag na natin lokohin ang sarili natin. Ang classic na sinangag na maraming maraming bawang na anti-inflammatory pa nga, ang pinakaligtas. Panglima sa ating listahan, muesli o granola na may pasas. Para sa mga health conscious, ito ang almusal. Yung binibili sa grocery na nakakahon na may magandang picture ng prutas, para sa puso raw, high fiber, pero basahin mo yung likod. Puno yan ng mga pasas, dates at iba pang dried fruits na nakakonsentrate ang asukal o fructose. Ang payo ko, laging magbasa ng label. Kung gagawa kayo ng sarili nyong healthy bowl, bumili ng plain rolled oats at sa halip na pasas, lagyan ng sariwang prutas na mababa sa fructose tulad ng cherries o strawberries na kilala pa ngang nakakapagpababa ng uric acid. Mas mahal ng konti, pero sulit sa kalusugan.
Pang-anim sa ating listahan, matamis na yogurt o fruit yogurt. Heto pa isang impostor sa grocery. Yung yogurt na kulay pink na may strawberry flavor daw o yung may fruit on the bottom. Healthy tingnan, di ba? Yung totoo, ang mga yan ay dessert na nagpapanggap na healthy breakfast. Puno ang mga yan ng asukal at madalas high fructose corn syrup. Ang payo ko, ang epekto nito sa uric acid ay halos kapareho ng soft drinks. Kung gusto nyo ng yogurt para sa inyong buto at tiyan, piliin yung plain o Greek yogurt na maasim. At para sumarap, kayo mismo ang maghalo ng sariwang prutas tulad ng ilang pirasong cherries o banana. Kayo ang may kontrol. Pang seven sa ating listahan, fruit juice mula sa karton o kahit freshly squeezed. Lagi yang kasama sa agahan, yung orange juice, apple juice o pineapple juice. one hundred percent juice raw sa pakete. Ang problema pag juice, wala na yung fiber na siyang preno sa pag-absorb ng asukal, kaya yung fructose parang kabayong walang rienda, takbo ng takbo diretso sa atay mo para gawing uric acid. Ang pag-inom ng isang basong apple juice ay mas masama para sa gout kesa sa pagkain ng isang buong mansanas. Mas mabuti pang uminom ng isang basong tubig at kainin ang buong prutas. Pangwalo sa ating listahan, lomi na may atay at kikiam. Paborito natin to lalo na sa Batangas. Malapot na sabaw, makapal na noodles, at maraming sahog. Pero ang karaniwang sahog, hiwa ng atay, kikiam, at iba pang lamang loob. Lahat yan number one sa lista ng pinakamataas sa purines. Ang payo ko, kung gusto nyo ng malapot at mainit na sabaw sa umaga, mas magandang opsyon ang batchoy na ginawa sa bahay na walang lamang loob. O kaya'y isang sopas na gawa sa buto-buto ng manok na may maraming gulay na mas masustansya pa. Pangsyam sa ating listahan, mga matatamis na tinapay, ensaymada, Spanish bread, pan de coco. Paborito natin ipare sa kape. Laging handa sa mga bakery. Pero ito ay gawa sa puting harina, refined flour, asukal at mantika o margarine. Isang kombinasyon na pro-inflammatory at direktang nagpapataas ng uric acid dahil sa asukal nito. Ang payo ko, hindi lahat ng tinapay ay kalaban. Maghanap ng whole wheat pandesal sa panaderya at sa halip na ensaymada na may asukal at mantika sa ibabaw, piliin ang simpleng wheat pandesal at ipalaman ng isang hiwa ng abokado o kesong puti.
At ang pangsampu sa ating listahan, ang isang tasang instant cereal na may gatas. Ito ang almusal ng mga apo na kinakain na rin ng mga lolo at lola dahil madali lang. Pero yung mga cereal na hugis bituin, bilog o makukulay tulad ng Froot Loops o Coco Crunch ay puro asukal at walang sustansya. Pwedeng katumbas na ng isang lata ng soft drinks ang asukal sa isang serving niyan. Ang payo ko, itapon na po yan at huwag nang bumili uli. Ang pinakamagandang cereal na pwede niyong kainin sa umaga ay ang plain oatmeal o di kaya ay pinipig na binuhusan ng mainit na gatas. Totoong grains, totoong sustansya. Mga lolo at lola, ang laban sa gout ay hindi lang pag-iwas sa karne, ang laban ay pag-iwas na rin sa mga tago at lantad na asukal sa ating almusal. Ang kaalaman ng ating sandata para labanan ang sakit na ito nang hindi tayo nagugutom. Sana po ay nakatulong ito. Maraming salamat at God bless.